Hello mga kababayan. So by this time guys, alam na natin na nakipag-partnership na ang A B S C B N sa mga Villar, no? Kasi ang A B S C B N ng mga shows mapapanood na ulit sa Channel two. Pero this time guys, yung Channel two hindi na nila pag-aari. Bagkus itong Channel two ay pag-aari na ng mga Villar. Uh, ito ay under sa kanilang uh, A M B S, no? Ang ibig sabihin, Advanced Media Broadcasting System. So guys, bali, itong A B S C B N, ang mga shows nila na mga nagawa na dati, no, na nasa Jeepney T V, eh, ipapalabas na dito sa mga Villar. Tapos, uh, ang pinaka-highlights eh, yung T V Patrol. So guys, bali, ang masasabi ko, no, nakakalungkot isipin na babalik na sila sa Channel two, pero hindi bilang may-ari. Bagkus, uh, bilang uh, nangongontrata lang din, no, sa present na may-ari ngayon ng mga Villar. Tapos ang irony pa dito, no guys, no, kasi uh, alam naman natin na si Miss Camille Villar, no, uh, isa siyang congresswoman, isa siya sa mga ano, nag-oppose na mabigyan ulit ng prangkisa ang A B S C B N, no? Pero this time na kapartner naman nila ang A B S C B N, todo papuri naman siya. So ibig palang sabihin, ah, kumbaga okay naman pala ang A B S C B N, kaya lang hindi pwede na sila yung may magmay-ari, no? Pero kung kahati ang mga Villar, pwede. Kasi ano eh, nakipag-partner mga Villar eh. So hindi naman sila makikipag-partner sa hindi okay. So ang bottom line nito, okay naman pala ang A B S C B N. Yun nga lang, hindi sila pwedeng magmay-ari kasi kumbaga man, parang ano, pinag-interesan na rin, no? Sasabihin ko, no, pinag-interesan na rin ng mga Villar at saka ni Quiboloy, sila yung naghati dito sa ano eh, uh, mga airtime ng ano, A B S C B N, no? So, pinag-interesan talaga nila yung pag-aari ng A B S C B N. Tapos, ito pa guys, ang masasabi ko, no? Wrong move to para sa ano, sa A B S C B N. Kasi, ngayon guys, uh, sa totoo lang, sa nakikita ko, no, uh, ang A B S C B N, ang pinakamaganda talagang gumawa ng mga teleserye. Nakita nyo na nga yung Batang Quiapo, di ba? Ang tagal na, pero kinagigiliwan pa rin. Tapos yung mga sumunod pang mga ano nila, Can't Buy Me Love, ang dami, pati yung mga past pa nilang ginawa mga teleserye, ang gaganda.
So, ang nangyari pala, kagaya nitong ano, ah, mga Villar, no, kinuha-kuha yung ano, frequency ng A B S C B N. Yun naman pala, wala naman pala silang maproduce ng mga shows. Tapos ang mga shows lang din naman pala ng A B S C B N, ang kanilang i-air. Kasi actually guys, wala naman talaga silang mga ano, hawak na ano, mga artista nakakontrata nila. Tapos, ah, kumbaga syempre, nag-uumpisa pa lang sila. Hindi pa sila, kumbaga yung mga writers, di ba? Yung mga artist, mga director, wala pa sila niyan. So, kumbaga man, sa kanilang pagsisimula pala, ang gagamitin din naman pala nila ay ang A B S C B N at ang mga shows nito ang kanila ipapalabas. So, masasabi ko, no, wrong move to sa ano eh, A B S C B N. Kasi dapat hinayaan na lang nila na talagang ano, yung kung wala talagang maipapalabas ang ano, ah, mga Villar, no, sa kanilang A M B S, no, hinayaan na lang sana nila kung wala tong mga maipalabas. Na sa gayon, maalaman nila na mahirap na magkaroon ng ano, ah, prangkisa nga, pero wala, wala ka namang mga ano, workforce, di ba? Wala ka namang mga trabahante, wala ka namang artista, wala ka namang director, wala ka namang reporter. So, dito masasabi ko na baka kaya nangyari na lang to na tinanggap na lang ng ano, ah, A B S C B N yung kapalaran nila. Kasi nag-ano, pakawais na lang sila na, ah, ang inisip na lang nila ay kumita. Kasi hindi man natin alam kung gaano na sila nalulugi, di ba? Na hindi naman natin syempre pwedeng abonohan. So, sa nakikita ko dito, no, ah, sa ginawa nilang to, lalo na sa T V Patrol, no, hindi na sila makakapag, ano, report na talagang sasabihin mo objective. Kasi meron na silang mga iiwasang tirahin. Ah, isa na dyan ang mga Villar dahil kasosyo na nila dyan, di ba? Mahihiya naman sila na ano, ibalita ito ng ano, masama, lalo na ang gagamitin mo eh yung ano pa nila, frequency, yung istasyon pa nila para siraan sila. Siyempre, hindi naman mangyayari yon. So, kumbaga man, meron ka ng mga ituturing na mga sagrado, di ba, na hindi pwedeng ano, banggain. Ah, kahit na, o hindi pwedeng uh, punahin ng pangit kasi nga, kasosyo mo na. So, parang masabi natin na nakatali na rin yung kanilang ano, ah, may busal yung kanilang mga bibig, no? So, kumbaga man, kahit na lumipat na sila ngayon sa ano, A M B S ng mga Villar, yung T V Patrol, no? Iba pa rin yung nandoon sila dati dun sa kanilang sariling ano, prangkisa. Kasi doon wala silang sisinuhin. Lahat pwedeng tirahin, ah, pwedeng magbalita ng objective lang, no? Pero ngayon dito, hindi na.
So masasabi ko, no, ah, nakakalungkot isipin, no, na eto kagaya nito, no, napatunayan na okay na okay ang A B S C B N. Sa tingin ko napag-initan lang talaga ni Duterte, no? At talagang pinaninindigan ko, no, na kaya napag-initan ni Duterte yan. Kasi nga, ah, alam niyo naman, B F F ni Duterte si Quiboloy, eh dati nililibak ni ano yan, ni, ni Vice Ganda, si Quiboloy. Ayun talaga yan, sinulsulan talaga ni Quiboloy itong si Duterte na para patunayan, no, na napa-stop yung ano A B S C B N. Sa totoo lang, akala nyo lang ah, ako eh yung ano, nag-iimbento lang. Dun sa pagkabwiset talaga ni Quiboloy kay Vice Ganda, nagmula yan. Kaya yan na po na yung prangkisa ng A B S C B N. Tapos pinag-interesan na nga nung mga ah, may kaya na mag-finance, no? Kagaya nga ng ano, ng mga Villar, sila pinakamayamang ano, pamilya dito sa Pilipinas. O tapos ah, si Quiboloy, syempre, di ba? Alam niyo naman niya, kahit ibenta kaluluwa ng ano, buong Pilipinas, yung mga bata, mga minors, eh wala sa kanya, kumita lang, di ba? Ah, ginawa nga ni Quiboloy na ano eh, yung beggars ang mga ano eh, kabataang Pilipino sa buong mundo eh. Tapos ang mga ano, kikitain, siya lang ang nakinabang, di ba? So, gayon ang masabi ko na ang sinapit ni, ng A B S C B N, ah, kagagawan to ng ni Quiboloy at saka ng Duterte na okay naman pala talaga ang A B S C B N. Kasi lahat gusto silang maging kasosyo, no? Kaya nga lang, ah, ginawa sila ng kawalang hiyaan ng Duterte administration. So, dito na ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!